One, two, three, four, five.
Cute morning!
Grabe ang lawak dito, sobra. Di ba ito yung cabinet na tiningnan mo noon, nak? Ganda rin to. Cute rin. one, two, three, four, five, six, anim na layer. Tapos, nine thousand siya. Ganda. nine thousand, pwede na siya.
Asan ba yan? Hmm? Wala ka nakita?
Yung?
Wala naman dun eh. Ha? Wala.
Oo nga, yung maganda.
No?
twelve thousand.
Ah, ito.
Cute na. Tapos ano siya, twelve thousand.
Kano yun? Ito maganda oh.
Ano, lamesa.
Hmm.
Sulok ng lamesa.
Ano sulok?
Sa kanto.
Si Aaron may mga ganyan eh. Ano, yung paro-paro.
Ah.
Ah, nakakala.
Oo nga, bakit?
Sa kanto.
Saan palagay?
Pang ganito, dito.
Panglagay sa kanto ng ganito. Ito, oh, sa ganyan.
Si Aaron mayroon yun sa bahay, mga paro-paro, kulay itim.
Tinuro ko lang sa'yo.
Pala.
Baka gusto mo din.
Itim, kulay black siya.
Gabi chopstick.
Chopstick ka?
Hindi, <laughs> hindi nga ako marunong.
<laughs> Siya, bili ka para magsanay ka.
<laughs>
Saan na?
Ayaw, huwag na. Diyos ko, maghingi na lang tayo sa <laughs> kain.
Sanay tayo. Sanay tayo.
Ano yung matadak? Kasi may bag ako.
Tara, sasanay tayo.
Tama naman na.
Ay, hindi yan. Sandaan.
Cute din siya.
Sasanay kami.
Bumili ka bang kutsara?
Oo, oh, yung kanina. Piso na lang yun eh.
Ah,
Go, pwede po ano to, pang saan? Alin dito?
ito oh, mama.
Oo.
Mama, oh. Pagka nagagawa-gawa ka ng mga salad-salad, mag-aano ka ng karne, ganon. Amat. three fifty.
Ay. Pag magluluto.
Kaya lagay na suka.
<laughs>
Wow.
Ito yung mga pagluluto, mixing bowl. Stock. Mga
Ano pala?
pasalubong kay Happy. Tara. Bigat.
Oh, magandang kulay ito, oh.
Ayun yung gray, oh.
Oh, baby, oh, makpa.
Hmm? Ayun, doon tayo.
Unan, ay tropelo.
Doon tayo sa kusina.
Saan ba tayo? Papunta doon yata?
Ano to, bebe? Ano to?
Sa hanger.
Hanger?
Oo.
Curtain rod.
Ay, hanger pala cortina.
Doon tayo, di ba?
Ito yung black, ano oh.
Ano?
Yan.
Mm-hmm.
Hanapin yung para sa aircon.
Mamaya, balik tayo.
Ito oh.
Ano, saan ka na pa?
Dito mga unin.
Grabe, ang haba. Ano? Nakakapagod pala rito. <clears throat> Sobrang haba, anda. Dami mong mabibili. Dami yung dinadaanan. Nakakapagod din. Layo pa namin.
Invent naman ganun.
Ganda ng ano, kama.
Hindi ka ng drawer na mga apat na layer.
Katulad mo sa'yo.
Ano yan? Isa lang.
Naasimbo lang?
Yung frame lang.
twenty-seven.
Saan na? Ay.
Ito na ko, hilahin mo. Yan.
Nahila na namin.
Ah, nahilan nyo na. Magkano daw yan? Anong size?
Dito mga binubuo. Ito. Isa, dalawa. Oh, binubuo yan.
Bebe, sis.
Maganda. No? Bibili na raw si Inald ng ganito rin eh. Frame.
Frame lang. Ito, tapos Emma yung ginamit namin.
<laughs> Kasi, <laughs> alam mo ba yung frame namin? Three years old pa lang si Amor. <laughs>
<laughs>
<laughs> Tingin ka ah.
Siya ba yung ma mama, siya ba yung natutulog doon sa kama?
Oo, siya. Hanap ka, Ar, Inald. Ayan ako, may fourteen thousand, no? Ay, kaso nga lang, tingin ka ng ganyan.
Iba yun eh.
Yung forty-eight.
Ano ba size ng sa taas?
forty-eight.
Saan dito? Pag centimeter?
Ito, tinan mo.
Pag centimeter, anong size nun?
At iangat mo na lang tong ano.
Gusto nyo na yung ganyan? Maganda nga yan. Kahoy yan, oh.
Mm.
Maganda yan.
Nung una ma, ayaw ko kasi sabi ko mahal.
Ang laki mo.
<laughs> Kuripot.
Hindi kasi kung sa bahay nyo naman eh.
<laughs> Pero sabi ko, okay na din kasi may storage.
Tsaka maganda naman yung foam na bili ninyo eh.
Sukat ka na. Akin na yung bag mo.
Ang galing mo daw.
Tapos lalagyan nyo ng ganyan, no? Kasi naka-aircon kayo.
Ano yan?
Ganyan. Tsaka yung una na ganyan. Oo. Tapos pinapalitan lang yan ng sapin.
Kapal.
Oo.
Ayun na, para makatulog ka ng maayos.
Hindi ako lalamig.
Sa bahay, meron kaming comforter eh, yung kay Amor.
Hindi ako lalamig.
Yan ako. Tapos may lagay ang mga damit.
Higa ka na ng...
Ang tanong nito, kailangan natin ng ano para yung sa assemble.
Picture mo, boy. Lagyan mo ng picture, boy. Ito. Twin. Talaga, ito, ito na yung gusto nila. Maganda nga.
Maganda to. Hmm.
Mm-mm.
Pro.
Tapos tiruhan nyo ng gano'n na. Ba't ito? Taas. Siyempre sa ano yan eh, sa side.
Dalawang side.
Mm-mm, yan oh, yung maliliit na yan.
Mm.
Tapos may lampshade kayo. Tapos yun, yun sa harap yun.
Hindi pwede, mama. <laughs> May happy. <laughs>
Kasya nga naman, kasya naman kayong dalawa eh.
Laki nga eh. May ibang size naman pala ito, mama.
Mama, doon kasi sa higaan namin.
Oo, may iba.
<laughs> Rinig na rinig ko yung ano niya, harok niya. <laughs> Kaya hindi ako,
<laughs> Kaya nalayo ka.
hindi ako makatulog.
Ito na ka.
Dear customers, we are committed to the well-being of our visitors, customers, and coworkers. We request everyone to please wear your face mask at all times, maintain one meter social distancing, and use of hand sanitizer.
Enad! Bye, halika. Bye.
These reminders ensure that our store remains a safe place for you and your family to shop. At IKEA, we support everyone in creating an affordable, better everyday life at home.
Ito na ka. Katulad din to kay kuya mo? Hindi, iba ang, iba ang presyo nito. Oh.
Stay safe and have a great day.
Ito maganda oh. Yan.
Ay, oo nga, maganda rin to ah.
Yan oh. Tignan mo.
Hmm,
Ito maganda rin to. Tingnan mo yung presyo nito. Ayan, ang maganda rin to, oh. At saka yung kay kuya mo kasi rehas-rehas, ito hindi. Ano?
Hmm.
Tignan mo. Ganda, tingnan mo. I-pull out mo nga yan. Ito maliit.
Na, mahirap siya i-ano.
Mm, pull out mo. Yan. Yan, ganda, no? Ito na lang, no. Ganda pa to.
Hmm, ganda na ano nila.
Tingnan mo yung mga presyo.
Anong size nito? twenty-five?
Eh, tanong mo doon sa may ano.
Ilan yung size? Ay. Oo, tama. Ayun yun.
Ha?
Ito. twenty-five.
Oo. twenty-seven yun doon sa kanila eh. <clears throat> Ito malaki ito, ano?
Oh.
thirty-seven.
eighty-two hundred.
Parehas lang.
King.
Queen. Parehas lang.
Queen?
Hmm.
Hindi ah, bebe. Ayun oh. Ito oh.
Ilan yan? Mas malapad.
Ito lang siguro yung iba pang ano, available na size.
Oo nga. Ito, ito, ito. Yan.
Ito, mattress yan.
Mattress nga.
Oo.
Queen na to.
Sir, ito po mga ano na to, hindi na kailangan. Kasi yan po yung para sa ano, yung Leroy.
Yeah.
Yan. Yan siya, okay na. Tapos kakabit ko na ito. Nasa palit tayo.
One, two, three, four, five. Wow! Ang ganda! Yay!
Surprise!
Di pa naayos yung yung cortina. Ang ganda! Emma! Emma Topper.
Topper.
Emma
Home.
Original.
Mm-mm.
<laughs> Original mattress.
At ang Emma,
Pillow.
pillows.
Wow. Wow. <laughs> Parang parehas ng ano ah.
<laughs>
Okay.